Salamat, Emil. Mga kapuso, pagkatapos ng super bagyong Nando, bagyong Opong naman ang nagbabadyang manalasa sa ating bansa. Ang dating Super Typhoon Nando na yan po tinatawag na sa kanyang international name na Ragasa, huling nakita five hundred forty kilometers kanluran ng Basco, Batanes. Nasa labas na nga po yan ng Philippine Area of Responsibility. Kumikilos po ito pa west-northwest at sunod naman na tinutumbok itong southern China. Kahit papalayo na itong bagyo, nakataas pa rin ang signal number one dyan po sa Batanes, Cagayan, northern portion ng Isabela, Apayao, Abra, Kalinga at pati na rin sa Mountain Province. Kasama rin dito ito nga bahagi ng Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at pati na rin ang northwestern portion ng Pangasinan. Sa mga nabanggit na lugar, posible pa rin po yung mga pabugsong-bugsong hangin na may mga pag-ulan. Samantala, yung low pressure area kahapon sa silangan po ng Mindanao, yan po ay naging bagyo na at pumasok na rin sa Philippine Area of Responsibility. Pinangalanan itong Opong at huling namataan one thousand forty-five kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Taglay po nito ang lakas ng hangin nga abot sa fifty-five kilometers per hour at yung pagbugso naman seventy kilometers per hour. Kumikilos po yan pa west-southwest sa bilis na ten kilometers per hour. Ayon po sa PAGASA, unti-unti itong lalapit dito sa may Eastern Visayas o kaya naman ay sa may Southern Luzon area. Kung Eastern Visayas po ang tumbok nito, posible na ito ay maglandfall o dumaan malapit dito sa may Northern Samar. Biyernes po yan ng madaling araw. Sunod naman itong tatawirin ang bahagi po ng Southern Luzon at yan po ay sa gabi hanggang sa Sabado ng madaling araw. Posibleng bukas pa lang ay magsimula ng magtaas ang PAGASA ng wind signal number one dito yan sa Eastern Visayas at pati na rin sa Bicol Region. Mga kapuso, sa inaasahang pagtawid nito dito sa Southern Luzon ay mararamdaman din yung direktang epekto ng bagyo dito sa may Central Luzon, iba pang bahagi po ng Calabarzon at maging dito sa Metro Manila. Pwede rin na dito yan mismo dumaan sakali man na umangat yung galaw nitong bagyong Opong. At kung bumaba naman ay pwedeng dito yan sa may northern portion ng Panay Island o dito po sa ilang bahagi ng Mimaropa, partikular na sa may Mindoro Provinces, Romblon at iba pang bahagi po ng Southern Luzon. Dahil po yan dito sa tinatawag natin na Cone of Probability. Patuloy na umantabay sa magiging pagbabago sa mga susunod na araw. Sa ngayon, ang dating super bagyong Nando pa rin ang humahatak at nagpapalakas dito sa hanging habagat o southwest monsoon. Pero sa mga susunod na araw, posibleng itong bagyong Opong naman yung humila at mag-enhance dito sa habagat. Kaya magpapatuloy pa rin ang maulang panahon sa malaking bahagi ng ating bansa.
Base po sa datos ng Metro Weather, ngayong gabi meron pa rin mga kalat-kalat at pabugso-bugsong ulan at hangin dito yan sa ilang bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na nga dito sa malaking bahagi ng Luzon kasama po ang Metro Manila. Ganon din ito ang Eastern at Western Visayas at meron din tayong nakikita mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Caraga Region. Bukas ng umaga, posible rin po yung maranasan dyan sa may bahagi ng Batanes, Cagayan Valley, Ilocos Provinces, Pangasinan, Zambales, Bataan at iba pang bahagi ng Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at ganun din sa Bicol Region. Halos buong Luzon na yan pagsapit po ng hapon kaya doble ingat, malawakan na po yung mga pag-ulan at merong heavy to intense rains. Sa Metro Manila, posible pa rin maulit yung mga kalat-kalat na ulan bukas kaya doble ingat pa rin mga kapuso. Sa mga taga-Visayas naman, simula po tanghali, posibleng makaranas ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan, lalong-lalo na dito sa Eastern Visayas. Para naman sa mga taga-Mindanao, may tsansa pong maging maaliwalas po yung panahon dyan bukas, maliban lang sa localized thunderstorms, lalong-lalo na sa hapon at sa gabi. Yan muna ang latest sa ating panahon. Ako po si Amor La Rosa para sa G M A Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.